Sinagsa ng maraming tao ang taunang pailaw sa pinakamahabang kalye sa Paris, France. Magtatagal ang pailaw sa kalye hanggang January seven na susunod na taon. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and Shine, Dick.
Christmas is just around the corner dahil inilawan na ang two point five kilometers Avenue Champs-Élysées sa lungsod.
Ganap na alas nuwebe ng gabi nang pinangunahan ng mayor ng Paris na si Anne Hidalgo at ni French celebrity Gilles Lellouche ang official switch on ng Christmas lights sa sikat na avenue sa buong mundo. Ang mga golden at crystal L E D Christmas lights ay nagniningning sa apat na raang puno na nakahilera mula Arc de Triomphe hanggang Place de la Concorde. Paiilawan ito mula November eighteen hanggang January seven, twenty twenty-four, alas singko ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi. Sa bisperas ng Pasko at Bagong Taon ay magdamag itong nakasindi. Ang mga L E D Christmas bulb ay isang konsepto na tinawag na Sobrilliance, ang pinagsamang sobriety at brilliance na mababa ang konsumo ng kuryente. Bumaba ito ng ninety-eight percent mula four hundred eighty thousand hanggang thirteen thousand three hundred kilowatt hour kung ikukumpara noong taong two thousand six. Hindi lang sa Avenue Champs-Élysées nagniningning ang mga Christmas lights. Maging sa magkabilang pedestrian ay pinuno rin ng L E D bulbs ang mga nakahilerang puno. Kaya naman tuwang-tuwa ang ating mga kababayan na nanonood ng pailaw dahil damang-dama na daw nila ang spirit of Christmas sa tinaguriang City of Lights.
Ah, masayang masaya, ramdam na namin ang Pasko dito sa Paris.
Ano ang kaibahan ng uh, Pasko sa Pilipinas at saka dito?
Ah, sa Pilipinas, September one pa lang, naglalagay na tayo ng mga Christmas tree, ng mga decoration sa, sa mga bahay, sa streets. Dito, ang simula talaga ay ngayon, November eighteen. Ah, maligayang Pasko sa Pilipinas, sa mahal, sa mga mahal namin sa buhay, sa mga kaibigan namin. Merry Christmas and Happy New Year!
Yeah.
Merry Christmas sa buong pamilya at sa lahat ng mga tao dyan sa atin sa Pilipinas.
Feliz Navidad!
Isang makulay at kumukuti-kutitap na higanting Christmas tree naman ang nakasabit sa dome ng Galeries Lafayette na may taas ng dalawampu't isang metro na pinatungan ng siyam na metro na chandelier na binubuo ng mahigit limang libong maliliit na Swarovski crystal. Pinalamutian din ang mga eskaparate ng animated painting puppet na magpapaalala sa mga manonood tungkol sa Lady Star at Santa Claus. Kasabay ng Switch On ay binuksan na din ang Christmas Village kung saan nandoon ang mga pagkain kinagigiliwan sa panahon ng Kapaskuhan sa Europa. Kung sa Pilipinas ay mainit na salabat at kakanin ang tradisyonal na Christmas delicacies, sa Christmas Village sa Tuileries Garden ay hot wine at churros naman ang pinipilahan ng mga namamasyal. May barbecue, raclette, waffle, hot chocolate, crepe, sausages, maroon na kung tawagin sa atin ay kastanyas. Sabi nga sa awiting pamasko sa Pilipinas, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Sa Paris, kahit hindi Pasko ay mananatiling kumukuti-kutitap rin ang pamosong Eiffel Tower. Mula rito sa Paris, France, Dick Villanueva, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.